Hello at magandang araw po muli sa inyo. Welcome po sa Paano Videos. Nasubukan niyo na po bang mag-apply or mag-schedule ng inyong appointment online para sa inyong NBI clearance at nakalimutan niyong kunin or nakalimutan niyong i-retrieve ang inyong reference number at nakalimutan niyong mag-print ng inyong application form? Kung nais niyo pong malaman kung paano kunin or i-retrieve ang inyong reference number at ang inyong application form, ay tumutok lamang po kayo sa video pong ito. So, buksan niyo lamang po ang inyong browser. Ang gagamitin po natin sa video pong ito is itong Firefox. Ilagay niyo lang po dyan ang nbiclearance.com. Dahil nakagawa na po kayo ng inyong appointment online, ilagay niyo na lamang po dyan ang inyong email address at ang inyong password. At dadalhin po kayo sa inyong application form. Ito po ang inyong application form para sa inyong NBI clearance. Ito po ay kung gusto nyong i-print, pumunta lamang po kayo dito sa taas po ng Firefox. Ito po ang may tatlong lines na to. I-click nyo lamang po yon at makikita nyo yung print. So ito na po, pwede nyo nang i-print ang inyong application form. I-click nyo lamang po yung print doon kung ano po yung gagamitin yung printer, pwede nyo pong ilagay dyan, piliin dito, tapos kung ilang copies, at kung ilang pages at kung ilang copies, tapos click OK and then magpiprint na po ito. So ganun lang po magprint ng ating application form. Kung gusto nyo naman pong i-retrieve ang inyong reference number, pumunta lang po kayo dito sa transactions at makikita nyo po dyan ang inyong reference number, ang details ng inyo pong application form at ang actions na kailangan gawin. Hindi ko pa po nababayaran ng aking NBI kaya nakalagay po dyan is pending. Pero kapag ito po ay nabayaran ko na, ilalagay na po nila dito ng paid at gagawin nilang green itong color na to. So, ang aking pong reference number, eto na po, nakalagay na po dyan. Ito po ang ipapakita nyo sa NBI office, sa branch na pupuntahan po ninyo. Ito po ang inyong magiging gate pass kapag kayo po ay pupunta sa inyong scheduled appointment. So, ang inyo pong payment, kung kayo po ay magbabayad center, ipakita nyo rin po ang inyong reference number. Kailangan din po nila itong makita. So, ang payment po for NBI is 115. Oh, so, ganun lang po kunin ang inyong reference number kung nakalimutan nyo ang kunin ito nung kayo po ay nag-login or nag-schedule ng inyong appointment sa NBI website. At ganun din po mag-print ng application form. And one more thing po, in case na hindi po kayo makapunta sa inyong scheduled na appointment for NBI, pwede po kayong mag-cancel na po dito sa page na ito. Punta lang po kayo sa transactions and then makikita nyo itong page po na ito. And then click cancel.
Nakalagay po dyan, do you want to cancel this transaction? And then just click on submit. Nakalagay, you have successfully canceled this transaction. So, ang status na po ninyo is canceled na. So, yan po ang gagawin ninyo in case na hindi po kayo makakapunta. Kailangan nyo pong mag-cancel para po hindi magkaroon ng glitch sa system po ng NBI at hindi rin po kayo magkaroon ng problema in case na mag-reschedule po kayo. At pagkatapos nyo pong i-print ang inyong application form at kunin ang inyong reference number, huwag nyo pong kalimutang mag-log out sa inyo pong computer, lalo na po kung ang ginagamit nyo ay public computer, para hindi po nila makuha ang inyo pong mga information. Maraming salamat po at kung gusto nyo pang makita ang iba pa nating mga videos ay pumunta lamang po kayo sa paanovideos.com at mag-subscribe lamang po kayo. I-click nyo lamang po ito para mabigyan po kayo ng notification every time po na meron po tayong bagong videos, which is everyday po ay nag-upload po tayo. Or mag-like po kayo and subscribe sa ating channel para po ma-notify po kayo every time na meron po tayong mga videos. Maraming salamat po. Bye!